May sasabihin lang ako sa inyo. Ito hindi chismis ah. Alam nyo ba yung balete? Parang tao yan. Bakit kamo? Kasi yung balete, siya yung parang maugat-ugat na yan. Wala naman siyang lakas or kapangyarihan talagang umangat ng umangat o tumayog ng tumayog. Gumagamit siya ng mga puno, kinakapitan niya ito. Upang sa ganun siya ay umangat. Parang tao, di ba? Gumagamit minsan ang mga tao ng kapwa-tao para umasenso. Hindi naman ibig sabihin na manggagamit, kundi kailangan niya talaga ng mga advice, ng mabubuting payo ng ibang tao para umasenso, umangat sa buhay. Mali naman yung manggagamit ka para ikaw ay umasenso, umangat sa buhay. Hindi yun ang tinutukoy natin. Ang tinutukoy natin is that like balete, we need people. We need stronger people para nasa ganun maabot natin yung pangarap natin. Kasi hindi naman talaga uh, tumatayog talaga yung balete, di ba? Gumagamit siya ng malalaking puno, matatandang puno. And because of that, tumagal ang buhay niya ng anim na raang taon. Ibig sabihin, yung success mo, yung glory, tatagal kung ikaw ay mabuting tao at tumatanaw ng utang na loob sa mga taong nakatulong sa'yo. Mga stronger people, richer people, smarter people. Di ba? Galing.